Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta, kamusta po kayo? Tapos na nga yung Game five, umalagwa na muli etong San Miguel Beermen. Si Tyler Bey bumuhos ng napakalaking puntos pero hindi sumapat yung malaking puntos na ibinuhos niya sa malaking puntos din na inambag ni Jericho Cruz dito sa San Miguel Beermen. Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito. Matapos nyo pong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Kahapon, bago nag-start yung Game five, mga shooters, nag-survey tayo. Sino nga ba ang mas papaborang manalo dito po sa series ng San Miguel Beermen at ng Magnolia Hotshot? Ayon po sa, based po dun sa ating sariling survey dito po sa ating channel, eh mas pinapaborang manalo ito pong San Miguel Beermen, seventy-two percent, twenty-eight percent po ito pong Magnolia. At yan nga po yung eksaktong nangyari dahil pinamunuan ni Jericho Cruz etong kampanya ng San Miguel Beermen kagabi dyan sa loob ng Smart Araneta Coliseum, kung saan kinuha nga po nila ang panalo at nagbuhos ng napakalaking puntos si Mister Jericho Cruz para kunin yung kanilang ab- abante three two lead dito po sa kasalukuyang P B A Commissioner's Cup. Pinang, uh, sinundan siya ni Bennie Boatwright, June Mar Fajardo na napakaganda ng delivery dito. Naging malungkot si uh, Tyler Bey dahil hindi niya nakuha yung panalo matapos siyang bumuhos ng napakalaking puntos din, 'di ba? So yun ang nakakalungkot doon mga shooter. Sabi nga ni Coach Jorge Gallent doon sa mga uh, sa una nilang laro doon sa Game one, Game two, dahil kung saan nanalo sila. Pagdating kasi ng Game three, wala diyan si Jericho Cruz, 'di ba? At nalimitahan nga nila etong si Bennie Boatwright sa scoring. Nalimitahan, nagkaroon pa ng mga ilang uh, controversial about kay Calvin Abueva. So nangyari, sabi ni Coach Jorge Gallent, mga shooters, naging confident sila or overconfident sila sa Game three and Game four mga shooters. Kaya naman, tinalo sila ng Magnolia Hotshot. Sabi nga niya, yung confident, okay lang. Pero overconfident, iba na po yun, sabi ni Coach Jorge Gallent, which is tama naman, ano? Naging confident itong San Miguel sa kanila, naging overconfident sila doon sa kanilang laro, 'di ba? Kagabi, kung yung sa mga napapansin natin mga shooters, to sa Game three, Game four, medyo maalat talaga yung shooting ng San Miguel Beermen. Pero kagabi, sa napakaganda ng shooting outside nila, Simon Enciso, etong lahat ng mga player nila, katulad ni Jericho Cruz na talaga namang kumamada ng napakaraming three points na pinakawalan dito sa kupunan ni uh, ni Coach Jorge Gallent ang San Miguel Beermen. Kaya nila iuwi yung panalo mga shooters at first time dito sa series na to na umabot sila ng one hundred points yung scoring nung uh, San Miguel Beermen. At syempre yung Magnolia ganun din, no, dahil muntik na rin silang umabot sa scoring mga sa one hundred. So napakataas talaga ng scoring dahil dahil nga dun sa magandang shooting nila outside mga shooters, no. Eto pong uh, both team, 'di ba? So yun po yung nangyari. Uh, pinamunuan nga yan ng, uh, sa scoring, no, matapos po yung uh, first half, no, eto pong San Miguel Beermen twenty-five eighteen lamang ang San Miguel Beermen. Yan pinamunuan yan ni Jericho Cruz sa kanyang thirty big points, no, eight rebounds, four steal. Yan ang ginawa ni Mister Jericho Cruz. Sinundan ni Bennie Boatwright na mayroong twenty-one big points. Ito pong uh, import ng uh, June Mar Fajardo, meron ding eighteen points. Napakalaking naiambag ng isang June Mar Fajardo. At syempre, yung birthday boy, Simon Enciso, bumuhos ng fifteen points. Yan yung bumulaga dyan sa Magnolia Hotshot. Don Trollano, consistent, may ten points kagabi kontra dito sa Magnolia Hotshot. Samantalang itong uh, uh, Magnolia, bumuhos ng thirty-four points itong si uh, Bay, pero hindi sapat yan para ipanalo niya yung kanyang kupunan. seventeen po dyan kay Jio Jalalon. Ayan, siyempre, no, pero hindi, again, hindi sapat para pamunuan nila o ipanalo nila yung uh, fifteen points ni Ian Sangalang, hindi rin sapat para ipanalo nila ang kanilang kupunan. At ito namang si Paul Lee, bumuhos ng labing dalawang puntos, hindi rin sapat para ipanalo yung kanilang kupunan na Magnolia Hotshot kontra sa matikas na kampanya ng San Miguel Beermen kagabi. Marcio Lassiter binigyan pa ng five hundred pa uh, steal. Ito pong si Marcio Lassiter. At titingnan natin sa mga susunod na laban sa Game six this coming Wednesday mga shooters kung aalagwa na ba or kukunin na ba ng San Miguel Beermen ang uh, ang uh, champion ang champion trophy para po dito sa kasalukuyang Commissioner's Cup or tatabla pa ang mga bataan ni Coach Chito Victolero. Yan ang pinakamagandang laban kasalukuyan. Alam natin ang momentum nito ng uh, uh, series na to ay nandito hawak ng San Miguel Beermen matapos nga po nilang kunin ang one hundred eight ninety-eight na panalo kontra sa Magnolia Hotshot. Yan ang ating aabangan this coming Wednesday, ang Game six ng bakbakang San Miguel Beermen at Magnolia Hotshot. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!